Nag-aalok ng ₱1 million ang mga kongresista sa makapagtuturo ng anila'y kahina-hinalang individual na pumirma sa mga resibo para sa confidential fund ng Office of the Vice President. May duda kasi ang mga kongresista kung tunay na tao nga ba ang may pangalan na tila pinagsama raw na restaurant at chichirya. Nakatutok si Jonathan Andal.
Isa ito sa mga resibong ipinasa ng OVP o Office of the Vice President sa COA o Commission on Audit para ipaliwanag kung paano nila ginastos sa loob ng 11 araw ang 125 million peso 2022 confidential funds. Pero ang pangalang nakapirma sa resibo, hirap basahin ng mga kongresista.
The name would read, tama po ba, Mary Grace Piattos?
Piatti? Piatti?
Ang pagkabasa ko, Piattos eh.
Y po yung last? Y po. Since masyado nang mababa yung tail.
Ang seryosong tanong ng mga kongresista, totoong tao ba ang nakapirma sa resibo?
Now, sa tingin mo, totoong tao yan? What's your opinion?
It could be a person.
Pero, would you know na merong restaurant na Mary Grace ang pangalan?
Yes, Mr. Chair. Cafe Mary Grace.
At meron ding Piattos na brown ng potato chip?
Yes, Mr. Chair.
Para makumpirma, nag-ambag-ambagan ng mga kongresista para mag-alok ng pabuya, ₱1 million sa makapagtuturo sa taong nakapirma rito.
Kasi ang sinasabi ng Office of the Vice President, totoo, si Mary Grace Piattos. Kasi kami, hindi kami naniniwala na totoong may Mary Grace Piattos. Si Mary Grace Piattos kasi yung may pinakamalaking nakuha dun eh. Pag wala si Mary Grace Piattos, sigurado, halos lahat na ng tao na naandun is fictitious na.
Isa lang ang resibo na ito sa daan-daang acknowledgement receipt na isinumite ng OVP sa COA na sa tingin ng mga mambabatas ay dinoktor o pineke, gaya ng mga resibong iba-iba ang pangalan pero tila raw iisang tao lang ang sumulat at pumirma.
Kasi sinasabi ni VP Sara na peke daw yung mga acknowledgement receipt na ipinakita, no, sa hearing. Eh itong mga acknowledgement receipt na ito eh galing po ito ng Commission on Audit, no? At sinabi nga ng Commission on Audit na ito yung mga ipinasa na acknowledgement receipt ng Office of the Vice President. So paano mo sasabihin, no, na ito ay mga peke?
Sinubukan namin hingan ng komento si Vice President Sara Duterte pero wala pa siyang tugon. Sa Miyerkules ang susunod na pagdinig ng Kamara tungkol sa confidential funds ng OVP at DepEd. Inaasahang dadalo ang ilang OVP officials at aabangan kung lulutang ba si Mary Grace Piattos. Para sa GMA Integrated News, Jonathan Andal nakatutok, 24 Oras.